Ah, ano din naman, ah, ah, sa akin, eh, sa mga ano, sa sa mga nangyayari sa atin, eh, siguro siguro ayun ang ano natin, ang kapalaran natin na kaya lang po sinasabi ko na lang, ah, kaibigan na lang.
Isang napakainit na hapon mga katuwang. Ito pong muli si Efren Espanyol, ang inyong small YouTuber. Ngayong hapon, update namin kayo kay Nanay Mirna. Mega love shout out sa lahat ng ating uh, uh, katuwang abroad na di po kami iniiwan kahit kami po ay mga small YouTuber lamang po, no? Tulad po ng lagi kong sinasabi, di po namin kakayanin ang lahat ng ito, yung uh, pagiging charity vlogger, pagtulong sa mga masigit na nangangailangan kung hindi po dahil sa ating mga uh, katuwang and kaagapay abroad. Maraming maraming salamat po. Tanging uh, ang maigaganti po namin sa inyo, ipanalangin kayo, ipagdasal kayo sa Diyos na humaba pa ang inyong buhay, bigyan kayo ng marami pang blessings ang inyong pamilya para mas marami pa rin po kayong matulungan mga katuwang. More success and blessings sa inyo at sa inyo pong uh, pamilya. Nung isang araw po, nakausap natin si Tatay Tomas at uh, sinabi niya sa atin na iparating natin, pakiparating natin kay Nanay Mirna na namimiss daw niya itong si Nanay Mirna. Binati niya po ng uh, Happy Mother's Day. Ayan, tara samahan niyo po ako kay Nanay Mirna. Natahimik si Nanay Mirna. Anong oras na ba? Alas dose singko mga katuwang, twelve oh five. Tingnan natin. Grabing init oh. Ayan, sobrang init. Grabe oh. forty-two ang uh, heat index po natin, forty-two degrees Celsius dito po sa Camarines Norte. Araw-araw hindi bumababa ng forty-two. Ganun po ang uh, init ng panahon ngayon. Tao po. Nay Mirna. Oo, kumusta kayo?
Ay, Ninong, kumusta din po?
Ha?
Mainit po ang ano, araw.
Kaya nga, oo, sobra.
Tuloy na po, tuloy na po.
Oo.
At mainit.
Kaya nga.
<laughs>
Oo, eh, para kang mahit stroke ang dating mo. Ah, namumutla ka. Anong ginagawa mo, Nay?
Ah, ano po, nagsasalin po ako ng ano doon sa ano at ako po sana ay naliligo.
O kaya nga, tingnan nyo, no. Para kayong Pagod na pagod.
Ah, namumutla po ako.
Namumutla. Oh, oh, kumain na ba kayo?
<chuckles> Kanina pa pong ano, yung almusalan, yung tanghalian po hindi pa.
Oh, kasi hindi pa. Kasi oh, ala, alas dose singko na eh.
Ay siya.
Oh, ano bang pagkain nyo?
<chuckles> Kaya ano po ito.
Pwede bang makikain?
Ay, pwede po.
Maka makapag-tipid-tipid naman ng konti.
<unintelligible> <chuckles> Pwede po, meron po. Kaso lang ay ah, pasensya niya ang ulam ko, nilaga lang na gulay-gulay.
Oh, eh, masarap yun. Anong nilaga? Nilagang baka?
Ay, hindi po. <laughs> Hindi po. Ito lang po, <laughs> Ninong. Ay, sa ito lang po.
Oh, ano yan? Ano yan, Nay Mirna?
Ah, ano po, yung na, natuyo na lang sabaw. Yung ano po ito, yung patatas at saka <laughs> yung patatas po at saka pa, ano, sayote.
Kala ko, kala ko mangga. Oh, eh, masarap yan.
Opo, ito lang.
Parang, parang may amoy na.
Hindi po, ngayon lang na ito.
Ha? Yung talagang amoy niyan?
<unintelligible> Opo, ganito po talaga yan.
Oh, hindi pa, hindi pa ako nakatikim ng pinaghalo ang sayote at patatas.
Ngayon <laughs> Ay, ito, tikman nyo.
Ay, <laughs> mamaya, mamaya.
<laughs>
Parang iba na nga ang amoy, Nay Mirna.
Ano po, hindi po, ano yan.
Yung taga-amoy niyan?
Opo, inano ko yan, ay bagong luto po yan.
Ah, ngayon tanghali?
Opo, ngayon na tanghali yan.
Ah, ganyan talaga ang amoy. Ano?
Opo.
Melon amoy.
<laughs>
<laughs> Ah,
Ay, bakit po tanghali? Ang init-init.
oo, eh okay lang yun. Papunta ako diyan kay, kay Ate Elsa.
Ay, wala po yata si Elsa.
Ah, wala.
Nasa eskwelahan po yata.
Pero uwi siya tanghali eh, kakain.
Hapon po ang uwi noon.
Ah, hapon. Hapon siya umuwi. So tanghali hindi.
Opo, hapon. Ano, ano, ano lang po, bihira man, nagkataon lang talaga ngayon ng ano niya. Baka may inaasikaso lang po sa eskwelahan.
So, sa school. Para doon sa anak niya. Anong grade na ng anak niyang babae?
Ano, graduating po yun ng high school.
High school. Ah, okay. Kaya normal yun. May mga asikasuhin yun.
Mm. Opo, may inaasikaso.
Senior high na pala yun.
May inaasikaso po ang mga sa ang mga eskwelahan.
So magka-college yun. Mabigat na mabigat na pasanin na naman yun kung mag-college yun.
Na na ano po, na Ewan ko lang po kung nang
Magka-college ba? Kumusta nga pala yung kapatid mo? Yung asawa ni Ate Elsa?
ah, ay nagtatrabaho po.
Saan?
Doon po sa dating inaanahan.
Yung nagbabagid sa kuprahan? Sa komprada? Tama?
Siya yata po. <chuckles> Opo, sa ano daw ng mga
Sa komprada yun eh, yung, bi, ay, yung, yung ano, yung bumibili ng mga kopra.
opo, yung nag, nagagawa ng ay yung mga nagano ng mga kopra na uh, nagagawa.
Mabibigat yun. Niyog, kopra nga. Oo, may mabigat yun. Mabibigat yun.
Dati dati po ang trabaho nandoon, nagagawa sila ng ano, nagagawa siya ng langis, langis opo, yung mga ano, inaano nila sa ano, sa machine pinaano para mag, ma, matunaw yung ano, maging langis.
Ng niyog. Ah, naglangis ng niyog. Mm-mm. Oo. Sa machine. Mm-mm.
Ewan ko ngayon po, hindi ko alam kung ano.
Grabe init.
Opo, grabe.
Dapat ako naliligo ako ng umaga bago matulog. Dalawang beses maligo.
<laughs>
Ikaw ba?
Ka ikaw, Nay Mirna.
Mga, mm, mm, ano?
Lalo na itong lugar mo, wala itong kisame. Kaya mainit ito, no?
Opo, siya nga po. Pa, pag,
Walang kisame, tapos mababa. Mababa yung...
ang ano nga po dito, Ninong, mula nang pumasok ang tag-init, palagi po ako dito umaalis pag ganitong ano na.
Oo.
Kaya nga po ngayon, inabutan mo ako. Ta sabi ko nga po, naliligo ako.
Oo. Saan ka magtatambay-tambay?
Minsan po na doon sa looban kay Ilsa, doon ako na pinapahiga.
Oo. Mapresko dun, maraming puno dun eh.
Pinapahiga-higa niya ako sa balkon.
Oo, dito kasi wala nang puno, inalis na yung mga kahoy.
Opo, inalis na yung mga dyan.
Pati yung kawayan dito sa tapat mo, oh. Dati kawayanan to eh, no?
Opo, wala na po. Opo.
Wala nang kawayan.
Kaya, kaya naglantad na ako.
Parang ide-develop na to, no?
Opo.
Anong gagawin dito?
Bahay po.
Ah, bahay. Parang susubdivide.
Opo, ano, bahay po. Ayan na po nga, may mga nakatayo na po.
Okay. Susubdivide yun.
Opo.
Subdivision.
Minsan po, minsan po, nandiyan ako sa church, diyan ako nakikitambay.
O, kasi mas mapresko doon kasi pawid ang bubong.
Ano po, yero din po din, yero din.
Pawid tsaka...
Mainit din po din.
Ayer din ba yun?
Mainit din po dyan.
Ah, ganun ba?
Kaya lang sa labas may electric fan.
Oo.
Pero kahit na ano, wala po.
Dito wala ka bang electric fan?
Wala man po akong electric, ay, ano, kuryente.
Ah, wala kang kuryente, ano? Ano lang to?
Ano lang, oh.
Solar?
May dinala nga po ako nila Kuya Mark ng bagong solar. At yung po dinala mo sa akin noon solar, wala na po.
Oo nga. Hmm. Sira na?
Opo, hindi na po umaandar.
Oo, ano yata yun?
Nung pumunta sila dito noon, dinadatnan ako ni, ni, dito nila, madilim ako.
Madilim.
Opo. Kaya, yun, na,
Madilim ang paligid. Ating gabing walang hanggan.
dinalhan ako nila ng solar bago po.
Ah, okay na yan, okay na.
O, pag maliwanag po pag, para din pong may ano, may kuryente.
Oo. Oo.
<laughs> Si Ma'am Post Lady po, kaya nagpapasalamat po ako kay Ma'am Post Lady kasi po, ah, binigyan mo, mo po ako ng ano, ng solar.
Eh, nagbigay niyan. Oo. Alam mo, Nay, Nay Mirna, napakaswerte ninyo na tinutulungan kayo ng magkakapatid ni Ma'am Post Lady.
Maliwanag na po ngayon ang aking, ang aking tahanan. <laughs> Opo. <laughs> Siya nga po, si, si, opo, marami na po.
Ikaw, marami na silang tinutulungan ngayon eh. Minsan nakita ko sa listahan ni Mark and uh, J M yung mga palaging pinadadalhan ng tulong ni Ma'am Post Lady, yung mga kapatid niya. Ang dami na. Ang dami na.
Opo, marami.
Huwag mo paypayan, ikaw na lang.
<laughs> Si, <laughs> si Ma'am Post Lady po, sa, nung magpunta dito nung nakaraang ano si ano karambuan pumunta dito si G M, nagbanggit po niya sa akin na si Ma'am Post Lady po nag nag-travel daw.
<laughs> Baka ma-heat stroke ka. Ko, napakadami na. Mm-mm.
Tapos ano, tinanong ko kung saan siya nag-travel.
Bansa.
Okay. Tapos pagbalik niya, ano, sinabi sa akin sa Spain. Tapos sabi ni, ni sabi ni sa, sa Spain.
Oo. Kukumustahin ko yung mga kamag-anak ko diyan, mga Espanyol.
<laughs> Tapos pag sabi niya sa akin, babalik din daw ulit sa ano, sa Spain. Ewan ko po kung nandun pa o nakabalik na.
Oo. Oo.
<laughs> Hindi ko po alam.
Buenos uh, dias.
<laughs> Mga Espanyol. <laughs>
Oo. Ah, kamag-anak namin nandun. Huwag mo akong paypayan, ikaw na lang.
Oo.
Oo. Okay lang ako.
<laughs> Nagpapahinga.
Oo, so thank you so much again and again kay Post Lady and Sisters and Nay Mirna.
Oo, so, para
Lagi kong ipinapakiusap sa inyo noon pa man, mahigit tatlong taon na tayong nagsasama-sama. Mula pa nung ako maging ninong nyo, kami ni Kuya Bal, nang ikasal kayo ni Tay Tomas, hanggang sa maghiwalay kayo, hanggang ang bahay mo maging trapal, di kita iniwan, napagawang kita ng bahay, nabilhan ng maliit na lupa, maliit na bahay, hindi kita iniiwan.
Opo. <chuckles> Opo. <chuckles> Oo, hindi, ah Malaking
Sabi ko, di ba, walang iwanan.
Tama. <chuckles> Sabi ko nga po, ah, nung
Di ba? Kami kasi, Nay Mirna, hanggat ang tao na tinutulungan namin, hindi pa namin pwedeng iwan. Talagang tulad mo, walang pamilya, may edad na. Si Tay Tomas, ganun din, may kapansanan pa. Di namin basta-basta maiiwan yun. Yung pagtulong namin sa kanila, nandiyan pa rin.
Sabi ko nga po, kung sakaling ano man ang mangyari kay Tatay Tomas, na dahil po nagkakaedad na rin siya, kung mabalitaan ko po na ano na, ah, halimbawa, eh, dahil ang ang tao po papunta talaga sa ano, sa ma sa makabilang buhay na.
Mm. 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 Mm.
Sa pasabihan lang ako nila G M ano, ah, bibisitahin ko naman po siya.
Oo.
Ano, yun naman po ang ano ko, na ano ko.
Oo. Alam mo ba, Nay Mirna, nahihinayang ako sa magandang bahay ni Tay Tomas. Gigibain na.
Oh, talaga po?
Oh, gigibain na tapos ililipat si Tay Tomas sa malayong lugar na.
Ah.
Problema nga siya kung paano pupunta rito sa Daet, kukuha ng pamasahe one hundred forty araw-araw, magkano lang naman ang kinikita niya sa pamamalimos diyan sa sentro, bilad sa bangketa, nakaupo maghapon.
Ay, Diyos ko. Ay naku po, siya nga po, naawa po ako sa kanya 'pag 'pag yun pong ano, binibigyan ako ni Ma'am Post Lady ng pang ng allowance, napunta po ako doon, naggro-grocery po ako, opo, naggro-grocery po ako.
Mm. Mm. Oh, galing naman. Dinadaanan mo siya dyan sa may sa bangketa.
Opo, dinadaanan ko. Opo, nakaupo siya sa ano, nakaupo po siya.
Kahapon nga, Nay Mirna.
Tapos nung pong huling pag-grocery ko, inaabutan ko po siya ng forty pesos, ayaw pong tanggapin.
Oh.
Sabi ko, "Kunin mo na para sa pagkain mo." Eh, hindi, sabi ng gano'n, sabi niyang gano'n.
Mm.
Sabi ko, "Sa para sa pagkain mo."
Nahihiya yun sa'yo.
Opo, nahihiya nga siya sa akin. Sabi ko, "Para sa pagkain mo 'yan."
Oh. Kasi nakaupo siya doon sa bangketa, namamalimos.
Oh.
Parang dumaan ka, dati niyang asawa, tapos nililimusan mo siya. Bagamat yun ay hindi limos, tulong sa kanya.
Oo, tulong nga po, hindi limos, tulong.
Pero siyempre, ang pakiramdam niya parang limos, nakaka, nakakaano nga naman ng pagkalalaki, kumbaga, di ba?
Oo, limos.
Ay, unawain na lang natin.
<laughs>
Pero alam mo na, Mirna, nakausap ko siya. Paparinig ko sa iyo, ha? Nakausap ko siya. Ang sabi niya sa akin, Ninong, pag napadaan ka, pag nakakapunta ka kay uh, Nay Mirna, Ibanggitin mo sa kanya, Happy Happy Mother's Day. Sabi ko naman, oh, hindi naman mother yun si Nay Mirna, hindi na pa naman nagkakaanak yun, walang anak yun. Kasi anya noon ako ang baby niya.
<laughs>
Parinig ko muna sa iyo ha. Off ko muna itong cam, ha, camera. Parinig ko muna sa iyo yung sinabi niya, ha.
Ah, sige, sige po, ayan po.
Sandali, sandali, sandali. Noon daw kasi siya ang baby mo.
<laughs>
Kaya pinapaabutan kaya ng Happy Mother's Day.
<laughs>
Ha? Sandali na, Mirna.
<laughs> Puro ka ano kasi Tatay Tomas. <chuckles> Sabagay po maraming na ano laging
Pero pinasasalamatan ka niya sa mga ginawa mo sa kanya. Paggising daw niyang umaga, may almusal na, gigisingin mo daw siya.
May ano na po ngayon.
Baby, almusal ka na.
<laughs> May may ano po naka-ano na ano yung pandesal, 'pag ano nabili ng pandesal.
Oh. Ayan, oh. Sabi mo daw, baby, almusal ka na. Kaya sabi niya, siya daw ang baby mo noon. Kaya binabati ka niya ng Happy Mother's Day. <laughs> Galing na.
<laughs>
Parinig ko muna sa'yo, ha? Parinig ko sa'yo.
<laughs> Ay ga Opo.
Yung sabi ni Tay Tomas, Happy Mother's Day daw, tsaka miss na miss ka na niya.
Opo.
Maraming salamat sa ginawa mo daw na pagmamahal nung kayo nagsasama pa.
Sabi ko nga.
Anong masasabi mo sa message sa'yo ni Tay Tomas?
Ah Ah, ano din naman, ah, sa akin, eh, sa mga ano, sa sa mga nangyari sa atin, eh, siguro siguro ayun ang ano natin, ang kapalaran natin na na sabi nga tinadha ano yun? Ano yung kanta?
Itinadhana.
Itinadhana, pinagtagpo, hindi tayo itinadhana sa isa't isa.
Pinagtagpo, pero hindi itinadhana. Oo. Mm-mm-mm.
'Yon kaya at m ano, thank you na lang sa sa ilang ano natin, sa ilang buwan din natin pagsasama, eh, na ano na din, na ano na napamahal ka na din sa akin. Yun lang nga nag napu hindi nga nagtagal, naputol ang ating ano.
Pagsasama. Kung sakasakali si Tay Tomas manligaw uli sa'yo,
<laughs> <laughs> Siguro po, eh, ano hindi na.
hindi na.
Para po sa akin hindi na po.
Hindi na.
Kasi po ano
Tama na yung pinagtagpo kayo pero hindi itinadhana.
Opo. Kasi po, ah, nag may ano yung pong mula po nung mag-ano ako sa Panginoon Diyos, inano ko na po, eh, pinag inano ko na po, pinangako ko na po sa Panginoon Diyos ang puso ko.
Sarili mo. Mm. Wala ka ng ibang magiging karelasyon, kundi ang Diyos na.
Opo, ipinangako opo, pinangako ko po sa Panginoon Diyos na ang puso ko ay sa Kanya na lang.
Nasa Kanya na lang.
Sa sa ano lang po, sa totoo opo, sa totoo lang po dito sa may sa lugar din ito, meron po sa akin dito ang gustong mang mag-asawa.
Habang buhay. Manligaw. Mm.
Kaya lang po sinasabi ko na lang, ah, kaibigan na lang.
Mm, kaibigan na lang.
Kaibigan na lang, hindi na
Kumbaga, yung sarili mo, pinangako mo na sa Diyos na habang buhay, paglilingkuran mo siya.
Opo, gano'n na lang po inano ko.
Wala nang iba. Yung puso mo, inalaan mo na lang para sa Kanya lahat.
Opo, inano ko na po 'yan sa Kanya talaga.
Mm. So kung
Lord, ang puso ko Lord, sa iyo ko na lang po talaga i inil inaano, Nilalaan, binibigay.
mm,
Dahil po, Lord, ikaw po, ikaw po ang magbibigay sa akin ng kaligtasan pagdating ng takdang panahon.
Mm. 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 So kung nanonood ngayon si Tay Tomas, sinabi niya na miss na miss ka na raw niya.
<chuckles> Ah.
And nagpapasalamat din siya doon sa mga ginawa mong kabutihan at pagmamahal sa kanya nung kayo'y nagsasama pa. Anong gusto mong mensahe na ipaparating sa kanya?
Ah, ang ang mensaheng papaabot ko sa iyo, Tatay Tomas, ah, ah, ano na lang tayo, magkaibigan na lang tayo para yung yung ano na lang, ah, maging maging maayos na lang tayong magkaibigan. 'Pag may time na magkaroon ka ng problema, ah, ano, pasabi ka lang, pasabi ka lang kay Kuya G M, ah, bibisitahin kita diyan.
Hmm.
Yun, yun lang ang yun lang ang maipaabot ko sa iyo. Kasi
Di ba? Pwede rin siyang pumunta rito.
<laughs> para po sa para po ninong sa akin, ayaw ko ayaw ko pong pumunta siya dito.
Ha? Ah, bakit? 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 Pagka hindi na umalis?
<laughs> <laughs> Baka, ay dito na lang ako titira. <laughs>
Ah, <laughs> ayaw mo na talaga.
Ah, ayaw ko na.
Baka hindi na umalis, ano?
<laughs> Ayaw ko na po talaga.
Problema pa tayo pagpaalis na. Pero hindi naman niya gagawin yun.
Ay, hindi.
Galing ako sa kanya, doon sa lugar na paglilipatan niya, ganda nung bahay niya. Sobrang ganda. Konkreto, konkreto yung pagkakagawa ng bahay, tapos eh, yero, tapos may C R sa loob. Maganda.
Pwede naman po yun eh, pag giniba yun, pwede naman po yun itayo ulit doon.
Hmm.
Ganon din.
Ah, hindi, maganda, mas maganda pati yung bahay niya. Mas maganda kaysa sa pinatayo na pinatayo kong bahay sa kanya. Mas maganda, konkretong konkreto, kahit magbabagyo, hindi mo kailangan mag-evacuate.
Hmm.
Konkretong konkreto, may C R sa loob, may kwarto, may sala-sala, may kusina, tsaka yero ang bubong. Maganda. Uh, sigurado na kahit nagbabagyo, di siya, sa-, kumbaga safe na safe siya doon sa lugar na yon. Yung lahat na nakatira doon, yung lahat na nakatira doon, doon ililipat sa relocation site na yon.
Ah, at di, di ano din po, kasama din niya lahat yung mga naka, mga tao doon sa ano, magkas-, magkasama din po.
Kasama si Tay Tomas. Uh, kasama mga kapitbahay niya. Pero hindi lahat, hindi lahat sabay-sabay, batch by batch. Mm, oo.
Ay, ano lang yung ano.
Oo. Kaya lang malayo, pinuntahan ko nga kanina. Sobrang layo sa sitwasyon ni Tay Tomas, mahirap yun sa kanya.
Kaya pala.
May kapansanan siya, may edad na rin siya.
Oo, may ano. Oo.
Mahirap yun sa kanya. Baka mahirapan siya dun. Pero At least mararating din, nararating din.
Mm. Eh, ano
Pero siyempre, sabi nga ni Tay Tomas,
May mga ano naman po, may mga sasakyan naman katulad ng tricycle, oo.
oh, tricycle, maarkila ka ng tricycle, marent ka ng tricycle, di ba?
Hmm.
Sabi nga ni Tay Tomas, sanayan lang yan.
An alam mo Oo.
Nasanay nga siya na nakaupo maghapon sa bangketa, sobrang init ng panahon, di ba? Sabi ko sa kanya, magdala siya ng tubig, baka may stroke siya, di ba?
Alam Oo, ako po ako nga po na nag-aano din ako sa kanya, nag-aalala din po ako sa kanya dahil nagkakaedad na rin po baga.
Mm. Mm.
Ah, naawa ako sa kanya kasi wala rin siyang pamilya wala rin pamilyang nag-aano sa kanya.
Kamag-anak. Mm. Tama, tama. Solo sa buhay, no?
Opo, may oo yung may meron man po siyang kapatid pero parang oo, pero wala pong ano, wala pong parang ano sa mm, opo.
Malayo naman. Mm. Mm. Malayo ang loob, parang ganun. Walang pakialam ba? Di ba?
Opo, gano'n lang. Ang kaya parang nahulog ang loob niya dito sa mga kapitbahay niya diyan sa <unintelligible>
Kapitbahay. Pero okay din naman, nagtanim siya ng uh, mabuting uh, tawag dito, pakikisama sa mga kapitbahay. Ngayon, umaani naman siya. Kapag wala siyang pagkain, pinapakain siya ng mga kapitbahay niya. Mahal na mahal siya ng mga kapitbahay niya.
Ay dapat Dapat lang naman po, opo.
Di ba?
Dapat lang naman po na may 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 magandang may magandang ginawa naman po sa kanila noon si Tatay Tomas ka opo.
Mm. Mm. Lalo mag-isa sa buhay. Yes. Lalo mag-isa sa buhay, dapat talagang magtanim ka ng magtanim ka ng mabuting mabuti sa kapwa tulad nung ginawa ni Tay Tomas, di ba?
Opo.
Kaya di ba yun yung advice namin sa iyo, Nay Mirna, magtanim ka rin ng magandang pakikitungo sa mga kapitbahay mo, di ba?
Ay nasa ayos na po, ayos po dito na po, wala na pong problema.
Wala na kayong problema. Uy, very good.
Wala pong problema kahit kahit kapo kahit po kami ni ngayon ni ano, ni ni hipag ko, wala na pong problema na ano na po ako dun.
Very good. Ate Elsa, ni Ate Malu.
Ay wala pa, magkaano pa kami na ngayon ngayon nga po 'pag yung 'pag may time na ano, na gusto kong magtatambay sa kanila, nagtatambay ako.
Oh, okay. Mm.
Pero po 'pag yung ayaw ko naman, hindi naman po ako nagtatambay diyan, hindi po.
Mm. Mm. Hindi ka natambay.
'Pag may ano lang.
Okay lang yun.
Ngayon po pagka gan'tong pa Pagpasok
Pero sa panahon ngayon, sobrang init. Talaga maghahanap ka ng pwedeng pagtambay-tambayan eh, no?
Opo, yu ng ngayon nga po at pumasok ang tag-init, minsan po nandun ako sa lo dun sa looban, dun ako nagtatambay kay ano, Elsa, opo.
Mm. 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 Ate Malu, kasi Ate Elsa, kasi maraming puno dun eh.
Minsan nandun po minsan po nandun ako sa tabi ng ilog.
Mm, mm, mm.
Sabi ko, "Mabuti pa dito," sabi ko, maga ma mas maano, mahangin.
Mm, mm. Presko. Mm.
Ah, libre ang ano, libre ang hangin, walang bayad.
Libreng hangin. Oo.
Hindi katulad sa ospital, ang hangin may bayad.
Oo. Oo, correct.
<laughs>
Oxygen. Kaya nga darating ang panahon na Mirna, yung hangin natin ilalagay na yun sa bote. Ngayon, tubig natin nakalagay na sa bote.
Opo.
Sa sunod, hangin natin ilalagay na rin yun sa bote.
<chuckles> <laughs> Hindi hindi po yata mangyayari.
Pagkahangin galing sa...
<laughs>
<laughs> Ikaw talaga.
Yung hangin.
Ah, Nay Mirna, yan mo ito, bili ka ng ulam mo. Pasensya ka na sa nakayanan ko.
<laughs> Ay, opo, thank you ninong.
Ha?
Thank you po, maraming salamat po, opo.
Mm. Pasensya ka na ha. Mm, mm.
<chuckles> Ah, na na ano nga, nabigla nga po ako sa iyo at oo, ang init-init ninong.
Oo, yun. Mm, okay lang, okay lang.
Baka mag-ano ka po, sa sobrang init, eh,
Mag-ano?
<laughs> Okay, sanay ako sa init, Nay Mirna.
So, sobrang init eh.
Sanay ako sa init.
<chuckles>
Uh, sanay ako sa bata pa ako eh. Nagbubukid ako, nagkukopra sa prahan. Kaya sanay ako sa init.
Ay.
Hindi na sa akin problema ang init.
<laughs>
Bata pa ako talagang nasanay na ako maghapon sa initan, nag uh, nagtatanim ng palay, naglilinis sa kuprahan, 'di ba, sa nyugan.
Ako po. Ako po. Ako po hindi man ako. Ako po hindi man ako sanay sa mga ganyan na ano na.
Oo, iba kasi yung iba kasi yung uh, bata na lumaki sa hirap kaysa doon sa lumaki sa sarap.
Tsaka
<laughs>
<laughs> Hindi po ako naman naglaki sa mga ganyan-ganyan na ano.
Sa hirap, ano? Lumaki ka sa sarap.
<laughs> Kaya kahit po yung nung bata pa ako, hindi naman po ako, yun talagang katulad ng minsan na sabi, sabi ni Pastora Brenda, ay yung noon ako, nung bata pa ako, ang, ang ano ko noon, nung mag, nung mag, matuto na ako, mag, naglalabada ako, nag, ano, ay, <laughs> Pastora, hindi ko naman po pinagranasan yung mga ganyan.
<laughs> Oo, correct.
<laughs> Kaya hindi po, ano, yun, yung, yung katulad ngayon po, sobrang init, bawal po sa akin yan.
Oo, okay lang yun. Ah, okay.
Opo, bawal po sa akin.
Oo, kasi ah, okay.
Sobrang init.
May mga ganun talaga. May mga tao talagang mahina sa init.
Opo.
May mga taong mahina sa init, mahina sa lamig. Pero ako kasi, matibay ako sa init, matibay ako sa lamig.
Mahina po.
Ha?
<laughs>
Ah, binigay sa akin yan ng Diyos kasi ako ay pinanganak na mula sa pamilyang sobrang hirap. Kaya kumbaga,
Oh, maniwala. Maniwala kay Ninong. <laughs>
oh, <laughs> kaya kumbaga, Nay Mirna, immune na ako sa lamig, immune ako sa init, ang katawan ko sa ganung mga klima.
Ah.
Dahil sa kahirapan ng buhay namin.
<laughs> Ah, kaya
Nagsumikap lang ako kaya ako medyo, medyo, uh, hindi ko kasi inambisyon na sa paglaki ko maging dati pa rin ang buhay ko na magsasaka, maghapon maputik sa bukid, na andyan isa initan, ulanan sa gubat, nag, uh, nagtatanim sa, nag-aani ng kopra, nag, ng, ng tawag diyan, ng pinya, na nang, nagtatanim sa sa nyugan.
Opo, ah, opo. <laughs> Opo. <laughs>
Hindi ko, hindi ko pinangarap. Gusto ko eh tumaas ako ng konti. Oo.
<chuckles> Ay, di natupad niyo naman po yung pangarap niyong yun.
Hanggang uh, oo. Kaya kaya kumbaga talagang walang imposible. Pag may pangarap ka kahit mahirap ka, ipursige mo.
Opo, opo.
Mararating mo yan basta te, pursigido ka lang. Ay Mirna, salamat. Ingat ka ha.
Opo. Kayo rin po, ingat din po kayo.
Mm.
At sobrang init po ngayon at uh, uh, ako nga po eh, <laughs> mabuti nga hindi niyo pa ako dinatnan na nasa loob ng C R.
Oo. Oo.
Balak ko na po talaga pumunta sa ano, inaasikaso ko lang nga yung, yung shampoo at sabi ko ay ako ay maliligo.
Oo. Magliligo ka na. Oo. Mm. Oo. Oo.
Oh, pero nakaupo ako dyan. Saka meron akong naririnig na nagsasalita.
Mm, mm. Mapunta ako kay Ate Elsa.
<laughs>
Sabi ko daanan ko na si Nay Mirna. Huwag mo kong paypayan, ikaw na lang at ikaw eh
Opo. <laughs>
Tawag doon? Ma, ma, ma ano? Mainitin, mainitin ba yun? Tawag doon?
Maano yung maano an maano nga po.
Ma, ma, mainitin ang ulo?
Hindi po.
<laughs> Hindi na, sorry, joke lang.
<laughs> Hindi po. Wala na po 'yan ngayon.
Sabihin ay ano, yung pakiramdam mo talaga ay ah.
Hmm. Sa nun nga kahapon nga po nung 'di may ano kami, may di may may fellowship kami diyan.
Oo, oo.
Um, tinawag ako ni pastora sa ano, sa asa ko sabi ko ano, "Nagpapasalamat ako sa Panginoon yung araw-araw na kalakasan," sabi kong gano'n sa kanya.
Mm.
May nagsasabi sa akin nung araw, "Si Nanay Mirna suplada." <laughs> Suplada si Nanay Mirna sa ay noo noon yun, ngayon wala na, wala na hindi.
Oo. May ganun talaga. Ganun talaga. May mga kakilala nga ako, mga kaibigan ako na nung una, mga ano sila, para uh, lasenggo, sugarol, babaero, lahat na bisyo nasa katawan.
Hmm.
Pero siyempre pag nagkakaedad na nagbabago, yung sarili nila ay nilalai, inilalapit na sa Diyos.
Ah, nagbabago. Opo.
Kasi tumatanda ka na eh, normal yun.
<laughs> Opo.
I-prepare mo na yung sarili mo, di ba? Oo, di ba?
Sabi nga sabi nga diyan pa oh, kailangan tayo ay nagkakaedad na, ihanda na ihanda na ihanda na natin ang sarili natin.
Maging mabait na sa kapwa. Yan, oh. Kasama na doon yung maging mabait ka sa kapwa, matulungin ka sa kapwa.
Opo, opo.
Kasi nagkakaedad ka na eh. Dapat yung sarili mo, ipiniprepare mo na.
Opo. <laughs> Opo.
Di ba?
Yun nga sabi kamo sabi may nagsasabi sa akin, sabi daw ang suplada ko. <laughs> Nagtawa tawa na kamo sabi daw suplada ko. Ngayon yun iba noon, ngayon hindi na.
Siguro nung kadalagahan mo na Mirna, sa, na Mirna, siguro nung kadalagahan mo, sa ganda mong yan, marami ka manliligaw.
<laughs> Ngayon hindi na. <laughs> Meron man po, meron man po.
May, mga ilan, mga ilan, mga sampu.
Mm. May sa totoo lang <chuckles> 'no, hindi naman sa pagyayabang, may nanligaw sa <laughs> may nang may nanligaw po sa akin na nag-aaral pa po siya ng U S na ay ano, yung Philippine Navy lang.
May, mag, magyabang na tayo, <laughs> magyabang na tayo. <laughs>
Hindi po U S, Philippine Navy lang.
Ah, patay na siya o buhay?
Buhay po yata pero may pamilya na siya ngayon, hindi kami nagkaano.
Buhay pa. Ay, hayaan mo na. Wag, wag mo nang banggitin, wag mo nang banggitin.
<laughs> May pamilya na po yun ngayon.
Magulo pa yung pamilya nun. Ha? O, hayaan mo na. Patahimikin na natin.
<laughs> Pero po oo, totoo po 'yan.
Uh, mga ilan ang ligaw sa'yo nung dalaga ka pa?
Ano lang po, isa lang po yun.
Isa lang.
Opo.
Sa ganda mong yan ay Mirna.
Ay, <laughs> isa lang po 'yan, yung ano, ako po Opo.
Isa lang talaga, ha? Siguro pihikan ka nun. Siguro pag nandiligaw, nasa kwarto ka, yung nandiligaw, nasa sala.
<laughs> <laughs> Isa lang po yun, nung time na nag nag-ano sa akin, eh, nag-aaral pa naman po siya ng Philippine Navy.
Ah.
Yung time na yun at dahil ako siya naman po ay nag-aaral, nagpa-Manila ako.
Ah.
<chuckles>
Ah, hindi kayo nagkatagpo, no?
Opo, hindi na kami nagka-ano, kaya wala, hindi na din.
Oo, hindi kayo nagkatagpo. Kaya hindi kayo tinadhana. Pero si Tay Tomas, pinagtagpo pero hindi rin kayo tinadhana.
<laughs> Hindi. Opo.
Ah, sige na, Mirna, bye-bye.
<laughs> Kaya hindi na rin po. Ba-bye na po, ba-bye po, oo.
Ingat, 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 ingat.
Maraming salamat po Ninong sa pagbisita mo sa akin at, ah, inaano ko rin po kayo na mag-ingat po kayo dahil sa sobrang init ng panahon po ngayon.
Mm. Mm.
Kaya kailangan ingat lang po tayo ngayon sa ano. Ako po nag-iingat po ako dahil alam ko naman po na mag-isa lang ako sa buhay.
Tama, tama.
Kaya po ingat lang po ako sa ano ko, kaya Kayo rin po, yun, yun po ang inaano ko sa sa ano sa iyo po Ninong, na andyan po ang ang ano ko sa inyo, ang malasakit ko rin po sa inyo dahil minalasakitan niyo ako ng mula noong magkahiwalay kami ni Tatay Tomas, andyan na po ang inyong ang inyong gabay sa akin. Kaya po hindi po ko, hindi ko po kayo ma, ah, makakalimutan. Palagi po kayo nasa puso ko.
Mm.
Ano, yung, hindi po ako pinabayaan ni Ninong Efren. Nandyan po ang kanyang ang kanyang pag ano sa akin, pag-alala. Meron pa akong tinitirhan na na kubo-kubong maliit na ang dingding po ay mga trapal. Ah, si Ninong po ang nag-ano, si Ninong po ang nag-asikaso sa akin para po ako mapaalis doon sa mapaalis po ako doon sa tinitirhan ko na yun na puro trapal na, na gumawa po siya, gumawa po si Ninong ng paraan para po ako magkaroon ng, ng ganitong ano, maliit na luti. Binilhan po niya ako at saka yung pinatayuan nga po ako ng ano, ganitong bahay. Kaya po, um, ngayon po, mapayapa na po ang aking, ang aking isip, ang aking, ang aking kalooban dahil po, ah, meron na po akong, ano, meron na po akong tahanan na kahit po nag-iisa ko sa buhay, masaya naman po ako.
Mm, okay. Salamat din. Ingat ka, Nay Mirna.
Salamat po.
Oh, bye-bye, bye-bye.
Salamat po. Oh, bye-bye po, bye-bye po.
Mm-mm. Oh, maligo ka na.
Opo.
May, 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 may ng amoy. <laughs>
<laughs> Maliligo nga po ako.
Ah, bye-bye, bye-bye.
Bye-bye po, bye-bye. Ninong, ang init, grabe.
Oh, bye-bye. Oo nga.
<laughs> Saan pa? Ayun.